Guys, ang topic naman natin sa video na ito guys, no, tungkol naman sa slander or slanderers, slandrouspeople, or in Tagalog, mga paninirang puri, di ba? Kasi alam naman natin guys, no, sa panahon ngayon naglipana na itong ganitong klase ng mga tao. Parang ano na lang sa kanila, normal na lang sa kanila na sinisiraan nila yung kapwa nila. Inaakusahan ba nila ng walang katotohanan, mga maling paratang sa kapwa? Hindi ko alam kung ano ang pumapasok sa utak ng mga tao na to, kung bakit ginagawa nila ito sa kapwa nila, no? Alam naman natin na ito ay mahigpit talaga na ipinagbabawal ng Diyos na huwag nating siraan yung kapwa natin, yung mga kapitbahay natin, di ba? Ano nga ba itong slander na ito? Ano nga ba yung pinsala na hatid nito sa buhay ng kapwa natin na sinisiraan natin? At bakit nga ba nagagawa ng mga tao na siraan yung kapwa nila tao, no? Tatalakayin natin sa video na to guys, no? Pero patunayan ko muna sa inyo guys na ito ay mahigpit na pinagbabawal ng Diyos. Kasalanan sa Diyos itong paninirang puri na to. Basahin ko sa inyo sa Bible. Basahin natin yung Leviticus chapter nineteen verse sixteen. Do not go about spreading slander among your people. Do not do anything that endangers your neighbor's life. I am the Lord. Ibig sabihin nito, sabi ni God, huwag kayong magpakalat ng mga maling paratang laban sa kapwa nyo, laban sa kapitbahay nyo. At saka, huwag kayong gumawa ng mga bagay, mga hakbang na ikakasira ng kapwa nyo, di ba? Ikakapahamak ng kapwa nyo. Maaatim nyo ba yun sa sarili nyo na sa pamamagitan ng paninira nyo sa kapwa nyo, mapapahamak sila, di ba? Kasi sa pamamagitan ng paninirang puri natin ito guys, kapag napaniwala natin yung mga pinagsabihan natin ng mga maling akusasyon sa kapwa natin guys, kapag naniwala sila guys, masisira yung buhay nung ano, siniraan natin, siniraang puri natin, di ba? So tatalakayin muna natin dito guys, no, ano nga ba ang ibig sabihin ng slander na to? Itong slander na to guys, no, ito yung mga salita na lumalabas mismo sa bibig natin na sinasabi natin sa kapwa natin, mga maling paratang, ito yung mga false accusations nga, sabi nila walang katotohanan ng mga salita na pinapakalat natin. Oral or verbal words, ibig sabihin galing mismo sa bibig natin. Sinabi natin, pinakalat natin sa ibang tao para sirain yung kapwa natin. Ito ang ibig sabihin ng slander na ito guys, na alam naman natin guys na mahigpit na pinagbabawal at saka hindi natin dapat ugaliin guys kasi sa pamamagitan ng pagpapakalat natin ng mga maling balita, no, or mga maling paratang laban sa kapwa natin guys, hindi natin alam kung ano yung naidudulot na kapahamakan nun sa buhay ng taong siniraan natin.
Hindi natin alam na sa pamamagitan nun guys, di ba? Yung iba na naniwala sa pinakalat nating maling balita guys, maaaring ang tingin nila doon sa ano nyo, sa inakusahan ninyo ay bumaba yung tingin nila, mawawala yung respeto nila sa tao na yun dahil nagpapaniwala sila sa mga maling paratang ninyo, or maaaring mapahamak ang buhay nila, di ba? Kasi halimbawa, pinaratangan ninyo sila na kung ano-ano. Halimbawa, di ba, gumawa kayo ng kwento na si ganito, kabit ni ganito, o ano yan, paninirang puri yan. Halimbawa, naniwala yung mga tao na yun, maaaring maghahangad pa sila na kitilin yung buhay ng tao na yun dahil ano siya, dahil magawa siya ng masama, di ba? Kung napaniwala ninyo yung mga taong pinagkalatan ninyo ng kasinungalingan ninyo or mga maling paratang ninyo guys, maaaring ipapahamak ninyo yung buhay ng taong ginawan nyo ng kwento. Maaatim nyo ba yun sa buhay ninyo para lang sa, sa sariling kapakanan nyo, di ba? Paano nga ba natin malaman guys na ano, na itong mga sinasabi nyo na to ay ano pala, ay slander na pala? Diba? Sabi, tulad nga ng sinabi ko sa inyo, lahat ng mga statement o lahat ng mga ano, mga salita na na binanggit nyo, pinakalat nyo na walang katotohanan, katulad nung sinabi ko, isa na yung paratangan nyo ng iyong kapwa nyo na kabit ni ganito ganyan, paninira yan, paninirang puri yan, or paratangan na nyo na yung kapwa nyo ganito ganyan, drug addict siya, or mamamatay tao siya, or nambubugbog siya ng asawa nang wala namang katotohanan, paninirang puri yan, kasama yan sa slander, o paratangan nyo yung kapwa nyo na siya ay aswang or siya ay mangkukulam nang wala namang kayong ebidensya, hindi naman totoo guys, paninirang puri yan guys. At saka, katulad sa amin na mga nagpipreach, pinaparatangan kami ng mga kalaban namin na mga kampon ni Satan. Sinasabi sa amin mga siraulo daw kami. Yung mga nagpipreach, pinaparatangan na siraulo. Alam niyo ba kung bakit ginagawa yan ni Satan? Para ay ang mga tao na nakakapanood sa amin or nakikinig sa amin, hindi sila maniwala sa amin kasi nga pinaratangan kami ng mga siraulo para walang maniwala sa amin dahil ang isip ng mga tao, mga siraulo yung mga nagpipreach. Yun ang dahilan kung bakit pinaparatangan kami. Para walang maniwala sa amin kahit isa. Yun yun ang dahilan, di ba? Basta, tulad ng sinabi ko sa inyo, lahat ng maling akusasyon, mga salita na hindi totoo na sinasabi nyo sa kapwa nyo, kasama yan sa slander. At ano, talakayin natin dito, bakit nga ba nagagawa ng mga tao ito na sirain nila yung buhay ng kapwa nila? Ang gumagawa nito, mga walang konsensya eh, di ba? Kung baliktarin natin yung sitwasyon kaya sa inyo mangyari, na paratangan kayo ng kapwa nyo, di ba? Na ano, naakusahan kayo na hindi naman totoo, anong mararamdaman nyo ngayon, di ba? Kung sa inyo mangyari yan, di ba? Naatim nyo na gawin sa ibang tao, wala kayong konsensya eh.
Ang isa talaga, mga dahilan nito guys, no? Itatakil natin dito anong mga dahilan kung bakit nagagawa ng kapwa natin ito na paratangan tayo ng mga maling paratang or mga walang katotohanan na mga salita. Una na talaga dito guys, no? Yung nainggit ka or nagselos ka sa kapwa mo. Siguro, kaya mo ginagawa yan, naparatangan mo yung kapwa mo. Nainggit ka siguro dahil yung kapwa mo mas maganda sa'yo, diba? Marami siyang manliligaw, ikaw wala, nainggit ka, kaya sinisiraan mo, sinasabihan mo malandi siya, ganito, ganyan, kasi nainggit ka dahil siya ligawin, ikaw hindi siguro, walang nanliligaw sa'yo, or siya mas matalino sa'yo, ikaw bobo, diba, ganun, mga, kaya sinisiraan mo siya, or siya ay, siya ay successful na, ikaw hindi. Ang ginagawa mo, sinisiraan mo na lang siya, kasi nainggit ka or nagselos ka sa kanya, pinaparatangan mo siya na kabit siya ni ganito, ganyan, dahil nga nainggit ka or nagselos ka sa kanya. Isa yun sa dahilan kung bakit ginagawa mo itong slander na to. Pangalawa naman dyan, siguro may hidwaan kayo or may alitan, may ano kayo, may past history kayo. Kaya ang ginagawa mo, sinisiraan mo siya, pinaparatangan mo siya kung ano-ano para makaganti ka sa kanya. Diba? Yun yun. Tapos, pangatlo naman dyan, siguro nai-insecure ka sa kanya kasi siya, marami siyang skills, marami siyang marami siyang talent or magaling siya, insecure ka, kaya ang ginagawa mo, siniraan mo siya para ano, para iangat mo yung sarili mo. Tapos, pang-apat naman dyan, naghahangad ka ng atensyon ng ibang tao. Siguro, iniisip mo sa pamamagitan ng paninira mo sa ibang tao, makuha mo yung atensyon ng iba, sa'yo mabaling yung atensyon ng iba. Diba? Yun yun. Tapos, panglima naman dyan, siguro, hindi mo naintindihan yung tao na yun, judgmental ka, kaya ang ginawa mo, siniraan mo siya kasi yung mga ginagawa niya, yung ugali niya, hindi mo naintindihan, kaya ang ginagawa mo, sinisiraan mo. Pero alam naman natin na mahigpit na pinagbabawal sa atin ng Diyos. Dito nga, basahin pa natin sa Psalm one oh one verse five, ito yung promise ni David. Ito si ano, David ay king siya ng Israel. Ito yung promise niya sa panunungkulan niya. Sabi niya, whoever slanders his neighbor secretly, I will destroy. Whoever has a haughty look and an arrogant heart, I will not endure. Anong ibig sabihin nito ni David dito? Sino man daw yung mga naninirang puri sa mga kapitbahay nila, sa kapwa nila, sisirain daw niya. O sino man daw yung mga mapagmataas, sino man daw yung mga mayayabang, hindi daw niya pagtitiisan, hindi daw niya pag-aksayahan ng panahon yung mga ganitong klase ng tao, di ba? Ito yung, ano, ganito ang uri ng pagdidisiplina ni King David sa mga tauhan niya sa Bible, di ba? Nakalagay sa Bible ito. Tapos, ilag-, uh, basahin ko naman sa inyo yung Proverbs chapter ten verse eight. Nakalagay dito, the wise heart will receive commandments, but a babbling fool will come to ruin. O, di ba?
Kung ano, kung ikaw may mabuting puso ka, may ano ka, malawak ka na pang-uunawa. Kung matalino ka, di ba, pagkakaabalahan mo yung dagdag wisdom, yung dagdag ano, counsel ng ibang tao para madagdagan yung karunungan mo. Pero kung ikaw, mahina ang pag-iisip mo, itong, itong fool na to, sinasabi dito, but a babbling fool will come to ruin. Ibig sabihin ang ng fool, tanga, mahina ang pag-iisip, madaling lukuhin, di ba? Ito yung ibig sabihin nito, kapag ikaw daw, tanga ka, pagkakaabalahan mo yung paninira sa kapwa mo, ito yung ibig sabihin nito, gumagawa ka ng paraan para sirain mo yung kapwa mo kung ikaw ay isang tanga, di ba? Tapos, basahin ko naman sa inyo itong Proverbs naman, chapter ten, verse eighteen. Kalagay naman dito, the one who conceals hatred has a lying lips, but whoever utters slander is a fool. O, patunay na yung mga slanderous na mga tao, sila ay mga tanga, mahina yung pangunawa nila, wala silang mga konsensya, di ba? Hindi nila naiintindihan na yung kanilang ginagawa ay maaring magbigay ng kapahamakan sa kapwa nila, manganganib yung buhay ng kapwa nila, sinisiraan nila yung kapwa nila, pinapababa nila yung halaga ng kapwa nila, pinapababa nila yung reputasyon, di ba? Sinisiraan nila yung reputasyon ng kapwa nila, parang ma- magiging mababa yung tingin ng mga tao doon sa mga siniraan nila. Maaring hindi pa irespeto ng mga tao yung mga taong siniraan nila. Wala namang katotohanan, kundi gawa-gawa lang nila na kwento, di ba? Dahil sa kasakiman nila. Tapos, nakalagay din dito, Exodus chapter twenty verse sixteen, sabi naman dito ni God, you shall not bear false witness against your neighbor. O, di ba? Huwag nyo daw paratangan yung mga kapwa nyo ng mga maling paratang, yung mga false accusation, di ba? Yung mga salita na walang katotohanan. Tapos anong sabi dito? Kapag kayo ay gumagawa nitong slander na to, ini-slander nyo yung kapwa nyo. Anong sabi dito? Sa Matthew chapter twelve verse thirty-six, ang sabi naman dito, I tell you, on the day of judgment, people will give account for every careless words they speak. Oh, anong ibig sabihin? Sa araw daw ng final judgment na, lahat ng mga salita, ng mga hindi magandang salita, yung mga false accusation na yan, yung mga paninira nyo sa kapwa nyo, mga kasinungalingan, mga walang katotohanan na mga salita na pinapakalat nyo, pagbabayaran nyo daw yan pagdating ng judgment day. May kaukulang parusa, malinaw na nakalagay dito sa Matthew chapter twelve verse thirty-six. Basahin nyo pa para mapatunayan nyo na hindi ako nagsisinungaling. Lahat ng mga masasamang salita na binitawan nyo sa kapwa nyo, mga maling paratang na yan, yung mga paninirang puri nyo yan. Pagdating ng judgment day, yan ay pagbabayaran ninyo lahat yan. Kaya dapat yan ay iwasan ninyo yan habang maaga pa, di ba? Kung ito ay kinaugalian nyo ngayon, guys, Uh, ini-encourage ko kayo guys, no, na itigil nyo na yan dahil yan ay malaking kasalanan sa Diyos. Napakadami ng Bible verses dito sa Bible na nagpapatunay na ang slander ay isang malaking kasalanan sa Diyos guys. Ipinagbabawal siya ng Diyos. Kaya kung ito ay ugali nyo man ngayon guys, no, itigil nyo na yan. Maawa kayo sa kapwa nyo na pinagbibintangan nyo ng kung ano-ano, pinaparatangan nyo ng mga maling mga paratang guys, mga salita na walang katotohanan para lang sirain ninyo yung kapwa nyo, no? Makonsensya naman kayo sa kapwa nyo na walang ginawang masama sa inyo guys. Huwag ninyong ugaliin ito dahil hindi talaga maganda itong paninirang puri na ito. Diba? Kaya ngayon pa lang guys, no, kung, kung nakagawian nyo to guys, magsisi na kayo. Ngayon pa lang guys. Pagsisihan nyo na ito, mga kasalanan nyo na ito, ihingi nyo ng tawad sa Diyos ito kaya hindi pa huli ang lahat para tayo ay makapagsisi sa ating mga kasalanan, no? Kasi wala namang imposible. Basta tunay na pagsisisi ang gagawin natin, mapapatawad at mapapatawad tayo ni God dahil tayo ay sinave na ni Jesus Christ, di ba? Namatay siya sa cross para i-save yung mga kasalanan natin. Magiging born again tayo. Lahat ng ano, lahat ng mga kasalanan natin buburahin ni God yan. Basta tayo ay magsisi at ipagkaloob niya sa atin yung Holy Spirit at lahat ng mga kasalanan na to, no, kapag tayo ay born again na, uh, kusang mawawala yan guys. Kapag kayo ay naging born again, lahat ng mga maling gawain nyo, yung mga kasalanan na nagawa nyo sa Diyos guys, mabubura lahat yan. Parang ipapanganak kayong muli guys, mawawala lahat ng mga kasalanan na yan. Tapos pag may Holy Spirit nang nakatira sa inyo, ang mga desire nyo, no, pang godly works na, mawawala na yung mga ano nyo, mga masamang ugali nyo, mga masamang gawain nyo, mga masamang ano, desires nyo dati noong under flesh pa kayo, na, nabubuhay pa kayo sa ano, sa mga worldly or earthly desires nyo. Ako na magsasabi sa inyo na mawala lahat yun guys, kasi i-guide kayo ni Holy Spirit para tahakin nyo yung tamang landas sa buhay nyo guys. Gawin niya kayong banal, magiging ang mga desires nyo ay mga godly works na. Katulad nitong pagpipreach ng Bible, pagbabasa ng Bible, pagpipray, pagsisimba, lahat na ng mga godly works, yan na yung gagawin nyo kapag kayo ay naging born again. Kaya kung ako sa inyo, ngayon pa lang umpisahan nyo na ang pagiging born again guys, habang hindi pa huli ang lahat. At tulad ng sinabi ko, kung hindi kayo naniniwala sa mga sinasabi ko, pwede nyong basahin sa Bible kung talaga nga bang nagsasabi ako ng totoo. Kasi ang Bible guys, hindi yan nagsisinungaling, yan ang katotohanan. Lahat ng nakasulat sa Bible, salita ni God yan, galing mismo kay God yan. Kaya dapat magbasa din kayo para malaman nyo ang katotohanan at magkaroon kayo ng maraming karunungan, maraming wisdom regarding sa mga salita ng Diyos para tayo ay hindi tayo ka- kayang lokohin ni Satan at saka yung mga demons niya. Hindi tayo kayang paniwalain ni Satan at yung demons niya sa mga kasinungalingan na pinapakalat nila sa mundong ito guys. Kailangan nating malaman ang katotohanan para hindi tayo magiging mangmang guys. Yun lang guys ang masasabi ko sa inyo sa araw na ito. Sana ay nakatulong ako sa inyo at sana may natutunan kayo sa akin. Hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone.